Leni tayo! Oh, videographer!
Wala pa ako sa wisyo. I am Kakampink. Kaya Leni tayo.
Ganun naman talaga eh. Pero ngayon may bagong mga script ang mga troll, mga kabatang helmet, kaya ingat-ingat kayo. Kakampink daw sila.
Oo.
Ay makakampink, pero we support PRRD.
Kay Leni. Ah?
Kaya nga mga kabatang helmet, dahil nga Lunes na ngayon!
Mm.
Natapos na naman. Daan na naman ang San Linggo. At yan nga yung mga activities naman ni VP Leni. Ang kanyang orolay-ulay, di ba, videographer?
Mm. Mm. Ba, araw-araw ah.
Siyempre, videographer, walang titigil.
Di napapagod.
Walang kapagod-pagod si VP Leni na makipag-usap sa bawat community, sa bawat barangay, para malaman kung ano talagang kailangan ng lugar na yon. At ngayon din nangyari, videographer, ang first assembly ng mga volunteers ng ang bagong Team Naga.
Mm. Woohoo!
Kung kayo ay friend ko sa FB, makikita nyo yung aking, ano, videographer.
Alin?
Yung frame ko, ang bagong Team Naga.
Ano? Ang bagong Team Naga! Ang bagong Team Naga!
Campaigners for ang bagong Team Naga.
Ang bagong Team Naga! Leni Robredo?
O, diba?
Hmm?
O, mga batang helmet! Basta update ko na kayo kung ano yung magiging ganap sa kampanya natin para kay VP Leni, para sa pagka-mayor ng Naga.
Yeah.
Yes, videographer!
Kay Leni tayo!
Kala ko naman yung sasabihin mo.
I am Kakampink pero kay Leni tayo!
Yan yung dapat ay Pink, kay Leni tayo, di ba?
Oo.
Pero teka lang, meron na nanahimik ngayon.
Kaya naman.
May tahimik.
Ay, may tahimik. Sino kaya yun?
At meron din nagsabi na, hindi ko kilala yon. Sino yon?
Sino yun?
Yan tayo eh. Nung una, magkakampi. Ha?
Ah.
Nung tinanong during the interview, sino yon?
Oo. Sino yun? Dinamay pa yung Lelang. Ay?
Ano, sino yung Lelang?
<laughs> Si Lelang.
Pero ayan nga mga batang helmet, kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-upload namin ng videographer. Stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi kami sa bayan na galimit ng book YouTube channel. Everyday, God bless everyone. Bye!
Kay Leni tayo!
Leni tayo!